Di, wag na lang, wag na lang. Wag na lang.
Huwag na lang. Ano lang. Sige, huwag na lang.
Pwede magtanong?
Paano yun?
Paano mo naisip magtinda?
Siyempre, wala kasi ano yun eh. Ah, tinamad na ako magtrabaho. Ah, gusto ko ng ano, ayoko ng boss.
Magkano kinikita mo, ah, magkano kinikita mo sa pagtitinda?
So, kung malaki naman siya, umaabot naman siya ng kalahati. So, kung puhunan mo, ano, isang libo, abot siya ng dalawang libo. Pero yung ano ko doon, yung ano ko nga, yung yung bunso kong anak nasa New Era na siya ngayon.
Oh, talaga?
Oh,
Doon ba, siya- doon ba siya nag-aaral?
hindi, doon siya nagtitinda.
<laughs> Ay, sus.
Oh, actually, nagsimula siya kahapon lang. Regular na siya ron. Tinda.
Magkano pala kuya yung ano nyo? Fried noodles nyo?
thirty-nine. May kasamang siomai.
thirty-nine yung... Eh, yung siomai nyo, magkano sa per order?
Limang piso isang siomai.
Then yung rice?
fifteen. Ba't ka pala nagtatanong? Gusto mo magnegosyo?
Hindi, bibili lang ako ng palamig ya.
Ah, bibili ka palamig?
Oo.
Ito. Ano ba gusto mo? Lima?
Hindi, yung sampu.
Lima lang to eh. Gusto mo, pagdoble natin.
Sampu gusto ko eh.
Ganyan. Pagdoble natin.
<laughs> Hindi, ya.
Sampo.
Gusto ko yung sampu eh.
Hindi, lima lang to.
Hindi, wag na lang, wag na lang. Wag na lang.
Huwag na lang. Lima lang. Hindi, huwag na lang. Ano, may tanong ka pa?
Wala na.
Wala na?
Wala na.
Sige.